Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa may Kawikaan, Kabanata 17, talata 27 hanggang 28. Ang sabi po dito, nagtataglay ng kaalaman ang maingat magsalita. Ang mahinahon ay taong may pagkaunawa. Ang mangmang na hindi madaldal ay isiping marunong kung hindi siya masalita at ang bibig ay laging tikom. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para sa Kanya lamang. So dito mga kapatid, yung ating pong binasa, ito po ay ipinapakita na ang isang tao na nagtataglay ng kaalaman ay maingat sa kanyang sinasalita. No, sabi nga, the one who has knowledge uses words with restraint, and whoever has understanding is even tempered. No? So makikita natin na kapag ang tao ay hindi masalita at nag-iingat sa kanyang sinasabi, ito ay nagtataglay ng kaalaman. No? Kaya nga kapag ang tao ay merong kaalaman, alam niya na hindi makakabuti kapag tayo ay nagpadala sa bugso ng ating mga damdamin. Kasi minsan kahit nasa tama pa tayo, kahit tayo yung nasa tama at gusto nating ipahayag yung pagkakamali ng taong nakagawa ng masama sa atin, pero kapag kinumpronт natin sila at hindi tayo mahinahon sa pagsasalita sa mga taong makakakita nito at makakarinig ng mga salitang lumalabas sa ating mga bibig, pagkakamalan nila at aakalain nila na tayo ang may sala at tayo ang nasa mali. 'Di ba? So mababaliktad yung katotohanan. Mababaliktad ka sa paningin ng tao at sa mga nakakarinig ng mga sinasabi mo. Kaya nga yung taong may kaalaman, may knowledge mga kapatid, sabi doon is iniingatan niya yung bawat salitang kanyang bibigkasin. Kaya kailangan mahinahon natin itong hinaharap ano man yung mga pressure, struggle sa buhay po natin. 'Di ba? Kasi nga kung tayo ay may pangunawa, haharapin natin ito ng mahinahon. Kasi alam natin minsan kapag ang tao ay kapag pinagarian ka ng galit, minsan na nakakabitaw tayo ng mga salita na imbis makabuti sa part natin, nakakasama ito, di ba?
At kaya nga tingnan nyo, sabi nga sa salita ng Diyos, ang mga mangmang na hindi madaldal, aakalain mong, sabi doon, marunong, no? Kasi siyempre, pag isang tao kasi hindi masyadong masalita, parang ano eh, parang ang tingin mo, matalino eh, di ba? Kasi hindi siya masyadong sasalita eh. Mahirap basahin ang isang taong hindi masyadong madaldal, di ba? Kaya siyempre, dahil makikita mo yung marunong siyang parang professional siyang tignan, di ba? Kahit hindi ka nakapag-aral, kahit mangmang yung isang tao, pero kapag hindi yan na madaldal, di ba? Parang professional yung datingan, di ba? Kaya nga minsan tingnan mo pag may mga sitwasyon na kunyari na nalaman na yung isang tao ay gumawa ng masama o nanakit ng kanyang kapwa, kapag nasa husgado na sila o kaya nasa paglilitis, kahit dito nga sa trabaho, di ba? Pag may dalawang co-worker nga nag-alitan o nagkasamaan ng loob, kapag sila ay pinapatawag at kinukuha yung side ng bawat isa, kung itong may kasalanan ay marunong magtimpi, no, yung parang ano lang siya, yung silent lang siya, tapos minsan tahimik lang, tapos wala man lang sinasabing masama against dun sa ginawa niya ng masama, parang magmumukha siyang siya yung inosente, no? Magmumukha na parang siya yung walang kasalanan. Ikumpara mo dito sa isang tao na hindi naman siya yung gumawa ng mali, hindi naman siya yung nagkasala sa taong yon, pero dahil masyado siyang madaldal, no? Kung ano-ano na yung lumalabas sa bibig niya, dahil sa galit niya, di ba? Parang ang dating is, oh, ikaw, malamang ikaw siguro yung may kasalanan, may sama ka ng loob sa taong ito, kaya gumagawa ka lang ng kwento. So makikita niyo mga kapatid, hindi talaga siya makakabuti. Mababaliktad pa yung kwento, mababaliktad pa yung sitwasyon. So imbes na pumabor sa iyo ang desisyon, ang mangyayari ngayon, papabor pa doon sa taong may kasalanan. Kasi bakit? Kasi nakakabitaw tayo ng mga salita na imbis makabuti sa part natin, ay mas nakabuti pa doon sa talagang umagrabyado sa atin o gumawa ng hindi maganda sa atin. Kaya nga dito, tingnan nyo na ito yung tinuturo ng Diyos sa atin eh, ng salita ng Panginoon. Kasi ang taong marunong, no, magpigil ng kanyang mga dila ay talagang taong, sabi doon, nagtataglay ng kaalaman. Kaya nga kahit ang Philippians chapter 4 verse 6 and 7, sabi doon, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin at na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siya mag-iingat ng inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo. Kaya nga dito mga kapatid, siyempre na nababalisa tayo, Kasi siyempre, gusto rin natin malaman ng lahat yung kung sino talaga yung may kasalanan sa inyong dalawa, kung sino talaga ba yung inosente, sino yung may pagkakasala, no? Sino yung gumawa ng masama o sino yung gumawa ng mabuti. Siyempre, dahil sa gusto nating malaman ng tao yung katotohanan, kasi minsan kasi nadadala tayo sa emosyon natin, di ba? So kaya nga sabi ko, masyado tayo yung ano eh, dapat kailangan tayo maging mahinahon, kumalma tayo, di ba? Kumalma tayo, huwag tayong mabalisa. Ang dapat nating gawin is, sabi doon ng Philippians, is tayo ay manalangin, no, na may pagpapasalamat sa Panginoon. At sabi doon, kung tayo ay mananalangin sa Panginoon, may pasasalamat, yung kapayapaan naman ng Diyos ay sasa atin, na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kaya nga sa atin bilang mga mananampalataya, ay dapat tayo ay kapag humarap tayo sa mga ganyang sitwasyon, mga kapatid, hingin na tayo ay mananalangin sa Panginoon upang ating makamtan, ating maranasan at tayo ay magkaroon ng kapayapaan sa ating puso't isipan. Kasi nga mga kapatid, kung tayo ay magkakaroon ng kapayapaan, yung isip natin at puso natin, makakapag-isip tayo ng tamang solusyon. Makakaisip tayo ng magandang solusyon sa mga struggle o ano pa man na mga challenges o testing na dumarating sa buhay po natin. Kaya nga makita natin dito mga kapatid, dapat tayo ay marunong kumontrol ng ating mga dila, di ba? Na huwag tayo agad-agad magdadala sa bugso ng damdamin natin at tayo ay makapagsalita ng mga bagay na hindi maganda. Kaya nga sabi doon, mag-ingat, di ba? Ingatan natin kasi kapag nasabi na natin yon, kung sa mga hukuman pa, sa mga husgado, kapag nabitawan mo ng isang salita yon, kaya nga tingnan mo kapag may mga taong inaaresto, di ba? Binabasahan sila ng Miranda rights, di ba? Na sabi doon is, yung pinakano doon is, you have the rights to remain silent. May karapatan kang manahimik dahil ang lahat ng sasabihin mo, pwede itong gamitin against sa'yo. Di ba? Pwede kasing gamitin against sa'yo yon. Kaya nga makikita natin, mas maigi pa rin na manahimik, no? Kung tayo ay yung pagsasalita natin, ilalagay natin sa timing, di ba? Kailangan nating isipin, ito ba yung tamang place? Ito ba yung tamang lugar? Ito ba yung tamang panahon para magsalita? At siyempre, dapat natin isipin, tama rin ba itong sasabihin ko o hindi? Makakabuti ba ito sa akin at makakabuti ba para sa lahat? Di ba? Kasi nga mga kapatid, tatalunin tayo ng mga tao na Na kahit wala sila <laughs> sa Diyos, pero kung marunong sila pigil ng kanilang mga labi, no? Kahit sabi nga doon, kahit matalino, kahit nga may pinag-aralan pa tayo, tatalunin tayo ng mga tao na kahit hindi man nakapag-aral, sabi nga doon, kahit mangmang, pero makikita ng tao na para siyang professional, para siyang matalinong tao kung titignan. Kasi nga hindi siya masyadong masalita. Kasi ang taong may unawa, may talino, hindi yan basta-bastang nagsasalita, no? Pinag-iisipan niya munang mabuti ang kanyang sasabihin kung ito ba ay makakabuti. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy na mag-control ng ating mga labi, magkontrol sa bawat salita na ating sasabihin upang ito'y magdulot ng kabutihan at hindi kasamaan, no? Magbigay ito ng kalakasan at hindi panghihina ng mga tao sa ating mga paligid. So yun lamang, mga kapatid, at ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.